Magandang araw po sa inyong lahat. Kung nasa tag-araw kayo, ito po naman si Couture Nanay ang inyong lingkod or Irena Manila Villeneuve. Dito sa amin medyo masyadong malamig. Grabing lamig namin ngayon. Kung ang lamig ninyo dyan ay akala niyo sobrang lamig dyan sa Pilipinas, wala yan dito sa Canada. Sa amin ngayon is minus 13 degrees. Ang sobrang lamig. So, kahit nasa loob ng bahay ako, naka-turtleneck ako dahil sobrang lamig. So, ayun, ipakita ko sa inyo itong top ko. Binigay ito sa anak ko. Dahil sabi niya, di na niya gagamitin. Ay, may butas! Diba? So, ngayon guys, ipakita ko sa inyo before and after. Kasi maganda pa naman ito, oh. At saka mainit pa siya. Nagugustuhan ko ang kulay, kaso lang may butas. So, ang gagawin ko, kakamayin ko yan. Ay, ang butas, hindi niyo makikita mamaya. So, I try my best na tatahiin ko ito at alisin ko yung butas. Dahil, syempre, pag makita ang butas, eh, hindi masyadong magandang tingnan. Ish, maganda pa naman siya, oh, di ba? See? Mas maano siya, mas makapal, at gustong-gusto ko. Kaso lang, may butas. So, I'll be back in a few minutes. Tatakapan ko yan. So, ganito ang gagawin ko. First, babaligtarin nyo ang tela. Tapos, lalagyan niyo ng yung sinulid na ang kulay, at ang sinulid niya ay kulay sa, parehong kulay sa damit. So, ganito, mag-start na ako. Just a second. Try. Okay. Tingnan natin kung mag-work ba siya. Sa palagay ko mag-work siya, guys. Okay. So, ganito. Okay. So, dahan-dahan mo siyang. Ayan.
Ayan na. Kailangan dahan-dahan mong gagawin yun dahil pag ibilisan mo, hindi magandang resulta. Ayan. Oh, ito na ang reverse niya. Maganda. Tapos, para hindi siya maano, sa baligtad, i-reverse ninyo ang ano niya. Pag matapos na siya, pupunta niyo sa ganon, at tapos i-reverse ninyo ang tela. Ayan. Doon. Yun na, gagawin niyo ang ganon. Ayan. Tapos ibalik. Ganon. Ayan. Tapos, ayan na. Tapos na yan. Oh, ito na oh, diba? Nag-work na, nawala na ang butas. So, pwede na yan. Kahit minsan, susuotin ko yan sa trabaho o sa bahay, diba? Mas maganda siya. So, alam po ba niyo kung bakit may butas yan? Kahit anong klase ng damit, kung maglalaba kayo, huwag kayong gumagamit ng fabric softener. Kasi ang fabric softener maganda, mabango ang damit niyo. Kaso lang, ang consequence, makasira ng damit. Kaya ako hindi ako gumagamit ng fabric softeners. Ang ginagamit ko lang yung ewan ko ba kung nandyan sa inyo, yung paglalaba mo sa washing machine, ilagay mo lang yung parang cube siya at kasama na doon. At saka hindi siya makasira ng damit. Yun lang. So, have a nice day and thanks for viewing. Maganda at mainit pa ang turtleneck ko. Have a nice day, guys. Bye!